Par, tikman ko lang to kung masarap ha. At eto na mga par, hinihipan ko na nga ang paksiw na bangus na may chicharon. At syempre mga par, isusubo muna natin yan. Kaso napakainit pa pala mga par.
Oy, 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 oy.
Ayan o, napakainit pala par itong paksiw na bangus. Kakaibang paksiw ito mga par, mayroon siyang chicharon. At ayun mga par, oh, mukhang nakakahilo tong paksiw na bangus mga par. Ayun, oh. Mukhang nakakalasing mga par dahil syempre hindi ko na alam kung nasaan ako mga par. Oh. At eto na mga par, nakaprepare na nga ang ating bangus. Ayun mga par, nakita nyo sa video mga par. Bagnet yan nilagay o kaya lechon kawali. Pinaksiw nila mga par, oh. At naglagay pa sila ng lechon kawali at tubig. Ano ba yan? Bagoong? Kakaibang paksiw yan mga par. Pero sa atin mga par, gagamitin lang natin ay ang chicharon.
Aba, matindi!
At ito na nga mga par, nilagay ko na ang kanyang luya, bawang, sibuyas. At syempre lalagay na rin natin ang bangus mga par. Ang bango pala mga par, pag isang piraso pa lang ay bango pa lang. Pag hinahati-hati mo na ay magiging bangus na kasi dumami na. At ito na mga par, lalagay ko na nga rin ang chicharon. Mukhang kaiba, kakaiba ito mga par dahil wala naman tayong lechon kawali.
Aba, matindi!
Ay syempre, gagawa tayo ng ibang paraan. Subukan naman natin ang chicharon. At syempre, ang gagamitin natin ang Coca-Cola. Ay Coca-Cola. Ano pala ito mga par? Sukang basi na galing pa ng Ilocos. Napakasarap ito mga par. Sukang basi. At syempre nilagyan ko na nga rin yan ng pampalasa. At syempre ilalagay na rin natin yung natirang mga ingredients mga par sa kanyang ibabaw. At syempre lalagyan ko na rin yan ng pamintang dalawang plastic at ang salt mga par, asin at, at syempre ang canola oil. Canola oil, mantika lang pala yan mga par. At syempre isang drum na tubig na galing pa sa Pacific Ocean. At syempre tatakpan natin yan par hanggang sa kumulo. At ito na kumukulo ng mga par, amoy paksiw na. At ilalagay na natin ang ampalaya. Ampalaya, dahil kung ano ang masarap mga par ay dapat niluluto ng maigi. Dahil kung ano yung masarap talaga mga par ay dapat kinakain. Nang alam tawag doon, ampalaya is mapait pero mas mapait ang sawi sa pag-ibig. Ayun, tinakpan na nga ni par ang kanyang paksiw para tuluyan ng maluto. At syempre bago ang lahat ay lalagyan natin ng dinurog na sili. Ayan o, pampagana mga par ang siling dinurog. At syempre mga par, ano pa ilalantay natin? Kapag luto ng pagkain, syempre kakainin na mga par dahil masarap ang pagkain pag kinakain. Dahil kung ano ang masarap mga par ay dapat kinakain din mga par. At eto na mga par, kumuha na nga ako ng isang piraso at syempre titikman ko na mga par. At yun nga mga par, oh, may katabi pa ako rito na inuurasan ako kung ilang oras ko raw ngunguyain itong paksiw na bangus na may chicharon mga par. At syempre sinubo ko na nga yan mga par, kaso sobrang init pa pala mga par. At kaya ngayon nalaglag ulit sa kanyang lagayan mga par. At syempre hindi ko titigilan to hanggat hindi ko makakain mga par. At ayun na mga par, oh. Ayan oh, ninunguya ko na nga kahit sobrang init mga par. Ayun, ayun, oh. Nako po mga par, mukhang nakakalasing to, oh. Mukhang nahilo na naman ako dyan par, kasi napakasarap na naman tong paksiw na kakaiba na may chicharon mga par. At ayun, ngumiti pa nga si par. At ayun, oh, mukhang nakakahilo nga talaga to. May alak ata to par.